On Trade Talk, Kasangga, ka negosyo, ka consumer.
Magandang araw mga consumer!
Welcome sa ating second episode ng Trade Talks
Kasangga, Ka-Negosyo, at
at Ka-Consumer!
ako si Melody A. Tangonan.
Ako naman po si Kathleen Oledan, ang inyong host for today's episode.
On Trade Talk, Kasangga, ka negosyo, ka consumer. Consumer ay gawin.
Miss Kat, alam mo ba kung gaano kalawak ang mga tulong na kayang ibigay ng D T I sa ating mga M S M Es?
Yan mismo ang pag-uusapan natin sa kasama ang ating espesyal na panauhin.
Siya ang Trade and Industry Development Specialist at Business Name Officer ng D T I Zambales.
Siya ay si Tids Mayjoy Policarpio.
On Trade Talk, Kasangga, ka negosyo, ka consumer.
Welcome to Trade Talks, Ma'am Joy!
Bumati ka muna, Ma'am Joy, sa ating mga subscribers.
Hello mga kanegosyo!
Ma'am Joy, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon.
Yes, Ma'am Joy. At unang tanong po, Ma'am Joy, ano ang mga services na pwedeng makuha ng ating mga mamimili at mga M S M Es?
Actually, napakaraming serbisyo ang pwedeng ibigay ng D T I sa ating mga M S M Es at mamimili, katulad ng Business Name Registration Assistance, B M B Registration, uh, Access to Market, katulad sa mga provincial and region-, regional trade fairs, uh, sa access to finance, at saka sa mga, may, meron din tayong mga binibigay na seminars and trainings, at saka mga product development.
Sa ating mga consumers, nagko-conduct ang D T I ng regular price monitoring ng mga basic necessities at prime commodities sa mga groceries at supermarkets. Pagmo-monitor sa mga produktong nasa products under Mandatory Certification Scheme at Ikot Palengke Program. Nagbibigay din ang D T I ng mga accreditations, permits and licenses at Bagwis Awards sa mga business establishments at maaari din mag-file ang mga consumers ng complaints sa D T I.
Napakarami talagang serbisyo ang maibibigay ng D T I sa ating mga mamimili at M S M Es. Ma'am Joy, paano naman nakakatulong ang Go Negosyo Act sa pagpapalawak ng suporta ng D T I sa ating mga kababayan?
Ang Go Negosyo Act o Republic Act ten six four four ay isang batas na isinulong upang hikayatin ang mga Pilipino na magsimula ng kanilang negosyo.
Layunin nitong palakasin ang sektor ng micro, small at medium enterprises o M S M Es sa ating bansa. Layunin din ng Go Negosyo Act ang magtayo ng mga negosyo centers sa lahat ng cities and municipalities dito sa Pilipinas. Ang mga negosyo centers ang nagsisilbing one-stop shop para sa mga gustong magsimula o magpalago ng negosyo. Malaking tulong po ito lalo na sa mga maliliit na negosyante.
Talagang mas mapapadali na ang serbisyo ng D T I. Bilang isang negosyante, ano-ano ang maitutulong ng Negosyo Center?
Ilan sa mga services offered ng Negosyo Center sa ating mga M S M E ay ang pagbibigay ng assistance sa business name registration, sa B M B E o Barangay Micro Business Enterprise. Nagbibigay din tayo ng business advisory o at information advocacy. Nagbibigay din tayo ng seminars and trainings, uh, access to finance, and access to market.
Ma'am Joy, saan-saan naman po matatagpuan ang mga negosyo centers na ito?
Kadalasan makikita ang mga negosyo center sa loob ng munisipyo. Uh, meron din po tayo sa mga malls, meron din po tayo sa mga schools, at sa loob ng D T I provincial offices.
Gaano naman karami ang Negosyo Center established kahit dito sa lalawigan ng Zambales?
Ang mga, ang total ng negosyo center natin ngayon ay one thousand three hundred eighty-three sa buong Pilipinas. At meron po tayong fifteen negosyo centers dito po sa lalawigan ng Zambales.
Sobrang dami na pala talaga ng negosyo centers sa Pilipinas at dito sa Zambales. I'm sure they are a great help to our M S M Es and would-be entrepreneurs. Ngayong episode na to, napakarami nating natutunan simula sa mga services ng D T I at tulong sa atin ng Go Negosyo Act.
Once again, maraming salamat, Ma'am Joy, sa pagbibigay ng oras at kaalaman.
At sa ating mga kanegosyo, huwag nating kakalimutang bumisita sa mga D T I provincial offices at negosyo centers na malapit sa ating mga lugar.
At dito po nagtatapos ang ating episode ng Trade Talks, Ka-Negosyo,
Kasangga at Ka-Konsyumer!
D T I Zambales, sa'yo ay kakampi. Negosyo'y kaagapay, konsumera'y gawi. Serbisyo at programa, laging nakalaan. Kaunlaran para sa lahat ng mamamayan. On Trade Talk, kasangga ka, negosyo, ka-konsumer. Oy, sa bawat hakbang, ikaw ay aasahan. Serbisyong tapat, kaagapay ng lahat. Zambales sa angat, pag-asa'y sisikat. Kabuhayan, puhunan, tulong sa mga M S M E. Timbangan ng bayan, presyo'y makatarungan. Kabataan at pamilya, lahat ay kasama. D T I Zambales, katuwang sa pag-asenso. You treat ang kasangga ka, negosyo, ka-konsumer. D T I Zambales, sa puso'y naglilingkod.
Serbisyong tunay para sa bayan. Tagumpay natin ay walang hanggan. Trade Talks, Kasangga, ka negosyo, ka konsumer.